Imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakero. Para ikaw makasiguro, Biblia ang basihan mo. Diri sa Kafe kag Pandesol. Kafe kag Pandesol. Upod sa kay Pastor Rovil Marañon. Kafe kag Pandesol. Kag karon ang alagad sang Ginoo.
Good morning. Good morning. Good morning. Samtang nagapangape kamo kag nagakaon sang pandesal sa sini nga kaagahon, upod nyo naman liwat si Pastor Rovil Marañon nga magpanga-faith kag magkaon pandesol. Kay ini nga programa ginatiguluhan Ka-Faith kag Pandesol para ang aton nga faith mag-increase kag ang aton nga soul makakaon sang pulong sa Ginoo. Buksan ta ang aton lang gid ginabasihan, wala na ta sang iban nga ginasandigan. Ang nagasugid sang kumpleto nga kamatuoran, ang pulong sang Ginoo nga nakasulat sa Biblia. Kay ang topiko ta subong mga utod, tuod bala nga ginausar sang Ginoo ang mga prostrations sa aton kabuhi para ma-awaken kita o kon ipanis kita? So dre mabasahan ta sa Haggai chapter one verse six, then malumpat kita sa verse nine. Dre sa Ilonggo nga version, nagsab-og kamo sing madamo nga trigo, pero jutay ang inyo naani. May kalanon kamo, pero hawot-hawot. May bino kamo, pero kulang-kulang. May bayo kamo, pero hindi tuman nga makahapin sa inyo sa tugnaw. Kag ang mga mamumugon hindi mabuhi sa ila suhol.
Verse nine, nagalaom kamo sing madamo nga patubas, pero dyutay lang ang inyo makuha. Kag sang dalhon ninyo pauli ang inyo patubas, ginhuyop ko ini palayo. Ngaa bala ginhimo ko ini? Tungod kay ang akon templo nagapabilin nga guba, samtang ang tagsa-tagsa sa inyo masako sa pagpatindog sang iya kaugalingon nga balay. Ti mga utod, ma naintindihan ta nga atong duha ka verses nagaklaro gid, no, clearly state nga ang sinful lifestyles sa mga Jewish people nagresulta sang punishment or a lack of blessings from God. Ang verse six nagahambal, di ba? Kung Englishon tani, you have planted much but have harvested little. You eat but never have enough. You drink but never have your fill. You put on clothes but are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes on it. Hmm. Sa verse nine naman sa English, you expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, I blew away. Why? Declares the Lord Almighty. Because of my house, which remains a ruin, while each of you is busy with his own house. So sa duwa ni nga ka verse nga ginbasa ta, and then gin-English ta pagid, judgment was the result of disobeying the Lord. Ang pamangkot, is this true sa aton nga kabuhi subong? Ah, ibaluon ta, no? Kay ang Biblia man lang na ang makapaklaro sa aton. The biblical answer is that may mga ara man gid, there are sometimes ang aton struggles resulta sa aton nga sala. Pero hindi na permi. It is not always. In fact, may ara man gani nga persecution kag suffering can sometimes nga mangin na uh, produkto nga mag-serve ta sa Ginoo. O, lantawon tang ang sitwasyon ni Apostle Paul. Ah, ginsulat niya na sa Second Timothy chapter three verse twelve. Sang ara na siya sa sa Roman jail, sabi niya, indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Hmm. So kung sino pa to ang naga Grabe ka ng gusto-gusto nga mga buhi sa ginatawag nga Diyos nun nga kabuhi para sa kay Kristo Jesus, in Christ Jesus, amo pa nang gina-prosecute. Amo pa na ang do hindi maintindihan. Na kay na-eksperyensyahan niya na mo. Amo na nga dra, nato maintindihan nga suffering, persecution can sometimes be the product of serving God. Nagaserbisyo ka sa Ginoo, ginapakalain ka pa. No? Ginapaminsa pa, ginapaminsaran ka pa sang hindi mayo, kag ginapangitaan ka sang mali, kag uh, ginaprosecute ka. Ang masakit-sakit pa na gani mismo sa sulod sang sang simbahan nyo, amo dra, dra pang hindi makaintindi sa inyo. Kag ang ginagamit mismo man ang pamilya mo. Nan. So may mga amo gina nga matabo, pero padayon ka utod. Kay klaro gid ra nga if you live a godly life in Christ Jesus, just like Paul experience, there will be persecution. Kay it's a matter of uh, uh, testing on how committed you are in following our Lord Jesus Christ. Kumbaga, any sides nga ginaigo ka, importante ang tulok mo, ang pagsunod sa mando sang Ginoo. Kay time will come, yung Ginoo naman ang magpaintindi sa ila, ang Ginoo naman ay magikap sila tagipusoon, kag uh, makita nga ang imo gusto-gusto i-please ang Ginoo, the Holy Spirit will help you. Your name will be vindicated in the future. Subong di pa na. Pero sa padayon mo nga sige-sige nga way kagabuya sa Ginoo, ang Ginoo ya magabulig na sa imo utod. Tamo man ang tabo kay David. Di ba? Gasunod lang sa sang sugo sang Ginoo, ginalaga siya ni King Saul. Nga patyon. Pero never gin, gin, ginimuan niya sang malain si King Saul. Kay kabalo gid siya nga ang Dios man ang nagbutang kay King Saul. Amo man na utod sa aton. Kinanglan nga kita-kita nga mga nagahimo sa likuton sa Ginoo, hindi tayo maminsar sa mga laing paminsaron sa tagsa-tagsa. Ang aton niya paminsaron kung ano pagid ang mahimo ta sa Ginoo. Persecution inside, persecution outside, persecution within the family, padayon ka utod. Why? It's a blessing that you experience what you what experiences nga natabo sa mga early disciples, just like Apostle Paul. And also Lord Jesus Christ, pareho man lang tatuhog ang nagasunod sa iya, deny yourself, take up your cross, and follow me. Ha? You will be hated. Klaro ginang ni Kristo Jesus. Padayon utod. So, dre, in addition, Suffering sometimes serves as part of God's plan for our lives. Ang ginambal man na dira sang Ginoo regarding sa kay Apostle Paul, siling da sa Acts chapter nine verse sixteen, I will show him how much he must suffer for the sake of my name. Nan. So kay balan mo si Apostle Paul, may mga ginpanghimo ni siya nga ginpamatay niya mga Christian sa hindi pa sa tumuluo ni Kristo Jesus. Amo na nga kumbaga ang mga maagyan niya dra pagid nga mapakita nga tutuod gid siya nga nagatuo kay Kristo Jesus. So kung ikaw tutuod ka man nga naga nagatuo kay Kristo Jesus, makaya mo na utod by the grace of God, by the help of the Holy Spirit, nga magpadayon. No? Kay ang pagsunod kay Kristo Jesus hindi apos. They will be suffering. But ang pinakaimportante, balaan ta ng aton ending, and that is victory. Anon mo man ang suffering, kung ang ending niya suffering mangyapon. Pero klaro gid sa pulong sa Ginoo nga we will suffer for the sake of Jesus' name. Pero ang ending is victory. Why? Ginaipa-experience sa Ginoo sa aton. So that our character will be like our Lord Jesus Christ. James chapter one verse two to four, gintudloan man kita dira nga i-consider ta ang joy, ha? I-consider ta nga it joy when we encounter trials. Na kung may matubang kita nga mga pagtilaw, count it all joy, my brothers. When you meet trials of various kinds, ha, may S pa na. But singanon, mga trials, hindi lang kay isa, duwa, gapasunod pa na, damo-damo gina. As long nga nagakabuhi ka, ara gina ang mga trial plangga. Kay ining kalibutan, hindi pa niya perfect mo. Sinful pa niya nga kalibutan. Pero siling dira, for you know that the testing of your faith, it's a test of faith. Amo gali ng purpose sa mga trials, no? Amo na nga hindi man ta mag, uh, magambal bala nga baw, gintagaan gid ko sa pinakabudlay nga hindi, nga hindi, hindi ko niya makaya, ano niya man. Na hindi. Kay ang ang kwan sina mga plangga, klaro gid ra nga that is a testing of faith. Ha? Nga maga-produce ang steadfastness. And let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Eh? Kanami gali sang plano sang Ginoo ta. Kay dra kita sa testing gina-refine. No? Hindi ka man mangin mangin na uh, manami nga pagporma kung wala ka nag-agi sa mga bagay nga mga kasyado gid kabudlay.
The result sang imo persevering through difficulties, ano matabo? Spiritual maturity. Ti you cannot escape that kind of process, mga utod. Amo na nga batunon tana, ina nga proseso. Kay proseso na halin sa aton Ginoo. Kag mismo ang aton Ginoo nga manluluwas si Kristo Jesus, nag-agi man dira. Antes niya kita ginluwas, antes niya kita matagaan sang ginatawag nga perfect plan of redemption. Amo na nga dapat maga-intindi kita nga akseptahon ta ang mga suffering. Kay part na sa sang pagtest ang aton nga uh, stead makaproduce ang steadfastness. However, there are cases, ha, matiin nyo mga palangga, may mga kaso man nga nagasuffer kita due to our sin. Sige, ikaw gid naghimo sang sala. Kag ang ina nga suffering, disiplina gali sang Ginoo sa iya nga mga wayward children. Sinulat na sa Hebrews chapter twelve verse six. Sa Acts chapter five, dumduman nyo na ang natabo kay Ananias kag Sapphira. Napatay sila sa result sang ilang nga pagbinutig, deception, even though they were part of the church. Oh, church na na sila. Paul said that some of the Corinthians had been sick, ara pagid. Oh, nagamla sakit, and few had even died due to their sin when partaking of the Lord's Supper. First Corinthians chapter eleven verse thirty. Gahimo sila sa salaya tapos ka-partake pagid sila sa Lord's Supper. Ti balaan na sa iyang uh, hilikuton. Eh, ginatago nila, may mga unconfessed sin sila. Amo na gami nasakit sila kay part sang discipline sang sang Ginoo. Nablang ma-realize mo nga ay may mali ko. Ti ano ganing imuon ko may mali ka? First John one nine. Confess your sins. Hindi na pagpadugayi pa. Hindi na nga, ah, wala guro to ah. Hindi. Kung amo na nga kinanan may mga attitude kita nga uh, kada gabi, antes ta matulog, mangamuyo kita, Lord, anong nahimo ko nga sala, nga wala ko nadumduman, ani ini mga sala ko nga nadumduman, patawara ko, Lord, buligi ko, tinlui ko, kay para sunod nga adlaw, kay ang aton nga commitment palangga, it's a daily commitment. Kag ang aton nga ginatawag nga nga maturity is on our daily learnings. Amo na gani nga hindi mo na mabalikan ang nagligad. Ang sa sunod nga adlaw, amo naman na ang panga, pangayuan mo sang guidance kung papaano mo ma-please ang Ginoo. The reason we suffer are varied. It is unwise to jump to conclusion when the reason for a particular trouble is unclear. For example, may mga tao nga nag-claim nga ang certain natural disaster is a judgment from God on a nation or a city due to its sinfulness. Lain man, hindi man amo utod. God does not tell us why natural disasters occur.
When and where they do. Rather, ang nami yung attitude, hindi kita mag-judge. Kita yung mga Christian, ang response ta dapat mag-empathize with those affected. Romans chapter twelve, verse fifteen. Kag ano pag ta? To help meet the needs. Amo ning nami ang attitude. Amo man ning pagtan-aw ta sa aton mga utod. Kung may natabo sila, pangamuyuan mo. Hindi ka ay nakay-nakay mo na siguro sang sala. Hindi kita na magamuna. Okay? Kag isiran ta sila, gay giyahan ta sila. Kag kung wala pa sila, pa sila nakatuo kay Kristo Jesus, siran ta sang gospel. Kag para makabaton sila kay Kristo Jesus bilang manluluwas na ka Diyos. Then, ma-please ng Ginoo. There is one sinner to repent, ang bilog nga langit nagahinugyaw. So, utod, tandahin na, kaya mo natong bulaton. Dire na lang ang Kafaith kag Pandesol. May the Lord blessing upon hearing the word of God. God bless!